May isang uri ng nilalang na nakatira sa mga kahoy o haligi ng bahay na naging sanhi upang hindi na nagigising ang isang tao. Ito ay ang batibat, isang uri ng nilalang na kasama sa ating mga matatandang alamat. Kilala ito bilang sanhi ng bangungot o sleep paralysis sa Ingles. Sa sinaunang panahon, may isang matanda na naninirahan sa isang liblib na kagubatan. Tahimik at payapa ang kanyang buhay at nakatira siya sa isang malaking puno na tinatawag na balete. Nang dumating ang mga tao at nagsimulang mamuhay sa lugar na iyon, kinailangan nilang putulin ang mga puno kasama na ang bahay ng matanda. Dahil sa galit at kalungkutan, sinumpa ng matanda ang mga taong gumawa nito. Nang mamatay ang matanda, ang kanyang espiritu ay nagbago at naging isang batibat. Ang batibat ay sumasapi sa mga kahoy na haligi ng mga bahay ng mga taong naninirahan sa lugar. Sa gabi, habang natutulog ang mga tao, naghihintay lang ang batibat sa kanyang pagkakataon. Kapag may taong natulog malapit sa haligi na kanyang pinaninirahan, dadaganan ng batibat ang kanilang dibdib para hindi sila makahinga. Ang tanging paraan para makawala sa batibat ay ang subukang gisingin ang sarili sa pamamagitan ng paggalaw ng mga daliri sa kamay o paa. Ayon sa alamat, ito ang tanging paraan para mabasag ang sumpa ng batibat at makabangon mula sa bangungot. Ang kwento tungkol sa batibat ay popular sa folklore ng mga Ilocano at Tagalog. Sa wikang Ilocano, ang mismong salita para sa bangungot ay batibat na nagpapakita kung gaano kalalim ang koneksyon ng nilalang na ito sa kanilang kultura. Ito ay isang paalala sa mga tao na igalang ang kalikasan at ang mga espiritu na naninirahan sa mundo. Ito rin ang pagpapaliwanag ng mga Pilipino sa mga hindi maipaliwanag na karanasan na nangyayari sa pagtulog. At kung nais mo ang ganitong kwento, halika at magsubaybay para sa mga kwentong hiwaga at mga kababalaghan.